RABBIT yung tambo win 250 TARAP Di pa pre Gawin mo 500k Pusang galaki Di pa Nice oh Yun oh Multiplier Papaya hmm. Di pa idol Yun Chile oh

Sile. Mm, nice. Iba multi. Hmm, nice. pepino. Papaya. Multiplier. Bang. Wow. Tanggalah. Road to 1M. Grabe tiyon. Uy. Uy. Sarap, pre. Masanggalan, <laughs> 400k yung 100 natin <laughs> tal Alright mga insan, let's play Rujak Bonanza And guys, dito tayo naglalaro sa Class PA Paldoan na mga insan, let's go sana magkaroon ng rujak bonanza 1000 maganda rin ito guys yun nice. o yun know? o you know? cool. Super! Busang galak! Nice one insan mukhang papal do unang spin. Nako nag dead spin guys. Ayun. 65. By 25 times. Ayang ah, pre sana mat laki-laki yung tumble win. Niya. 20k okay, guys, let's go. Ayun. Malas okay, pa. player, oh. Multi! 6 times lang, eh. Eto, na. Oh, Isa pang 20k pa, gawin natin 50k. Okay. Ay, mga makakabawi. Saan wala na naman <coughs> 20 times, 15 times. Yema. Oh, Ayan, bibinuo yung Yema. Lato guys, GG. <laughs> uh, Multiplier, boss. Para uh, 50k, palag-palag. Palaban tayo dito sa laro na to ah. Okay, three, Parang din itong ano, sweet bonanza. Napakabura. <laughs> Uy, sile! Multiplier! Isa pang pa Multiplier Idol! Ah, 5 times ng 3! Nice win lang yun, tol. Yun. Yun. Sige pa! 14 times! O, last na naman. Grabe. apa-apa, mana Scatter and scatter, nice, nice, nice. Bosan galak Oke, mau apa apal di okay. Ito pa, okay, lang itu. Dalam to Papaya. oke Multiplayer by instant. Iisa pong sa 6 times Ganda na 6 times lang. Ay, oh, olat na naman. Okay, panalunin mo naman ako. Grabe mm. ka na. Tama ka na. Wala talaga. Sile. Boots ang gala. one. Sige pa. Sige pa. Hmm, palo. Ano ang palo? Yan ang palo? Ano ang palo? Pusanggala kain san! Bini gai more ngapal gokok pusanggala kain! Sarap nyan tol, pusanggala unang pala ah! yang yung tambowin 253k! Sarap! Di papri! Gawin mo 500k! Pusanggala kain! Nice, oh. No! Your multiplier, papaya. Hmm. E final. E-Chile No oh. <laughs> multiplier so sangala. All right, 78. Ay, grabe, <laughs> Napaka-lupit niyan, tol! ulo? Oh, <laughs> Bukang aabot niya na yun Anong 500, pre? Yun, oh! Know, Sili pa, oh! Mm. Sili! Nice! Sige ba, multi! Nice. Mm, Pepino! Papaya! multiplier, Bang! Ha! Tanggal, ah! Road to 1M! Grabe ti Uy! uy. <laughs> Sarap, pre! Ang isang galan, 400 kayo, 100 natin, tal! <laughs> oh, yeah! Thank you very much! Rojak Bonanza! Paldong-paldong, kusang -paldong. galan!